Isa rin siyang santa, mga kabalyero, kabalyera. Ano naman to, B? Santa siya ng ano?
Kwan.
Inang Lourdes.
Oh, Inang Lourdes din yun.
Siya si Inang Lourdes. Yan guys, nagtitirik din kami kandila sa mga dinadaanan namin. Bilang respeto na kayo ay isa na rin sa mga naniniwala dito sa Bundok Banahaw. Yung iba, kung gusto nyong manubok, wala namang problema. Pero syempre, kahit kayo nananubok, eh gawin nyo pa rin yung mga bagay na pinagagawa sa inyo ng guide. Kasi yun ay bilang paggalang sa Bundok Banahaw. Yan, mga kabalyero. O paano mga kabalyero, mamaya na ulit ha. Yun, salamat. God bless po sa inyo. Ba't nag-iwan ang dalawa?
Kasi, meron.
Meron ako.
Nasanay kasi ako sa amo ko eh.
Iniiwanan mo?
Iniiwanan ko.
Kaibigan lang tayo. Saka hindi amo ang tawag ko, kaibigan ang tawag ko sa mga sinasabi mo. Mga nagtitiwala lang siya. Pantay-pantay naman tayo sa mundo.
Masanay ako pagka nagsindi ang kandila, yung iiwanan ko.
Kay Kernel?
Oo.
Kay Kernel?
Oo.
Huwag kang babanggit ng pangalan.
Oo, yun naman.
Kahit na first name ako, kahit banggitin mo pangalan ko, pero pag mga official, huwag mo nang banggitin.
Tataas kasi yun eh.
Delikado. At nga, ito nga, mga kabalyero, ito naman yung Inang Lourdes dito sa Bundok Banahaw. Ito ay parte pa rin pala ng Santa Lucia dito sa Bundok Banahaw. Pasensya na kayo guys kung may mga video ko nauutan ako. Kasi pang ilang araw ko na rin sa Bundok Banahaw. At talagang pagod na ako. Pero dahil gusto ko makita nyo ano ba ang meron dito sa Bundok Banahaw, ay yan. Pinipilit kong mapaparte na i-vlog. Actually, mga